Anong pinaka ano, ginawa mong katangahan dahil sa pagmamahal? Oh, mauna na ako.
Haha.
Ako ano, dati, nung mga bata pa ako nun eh. Pero hindi ba sobrang bata. College. Ano, pumayag akong maging pangalawa kahit ako naman yung dating original. <laughs> Nagka-jowa kasi siya. Eh, wala na kami, hinahabol ko pa. Ganon. Tapos hanggang sa, pumapayag naman siya na ano, lumalabas kami, ganyan, na yung oras, may time na na kami magkasama, kahit may jowa siya, ganon. Kasi hindi niya, that time yata, hindi niya ganun kamahal yung ano, bago, ganon. So, yun. Pumayag ako na kahit ganun. Pero ang sakit, kasi alam mo bakit? Yung feeling na ano kasi, na parang, dati ako lang yung ano, mahal mo, ako lang yung original, walang ganito, hindi ganito kakomplikado.
Hmm.
Ngayon, nagmamakaawa ako, ako yung pangalawa, naghintay lang ako sa oras mo, parang ganun. Dati yun nung pumayag ako. Ayun lang, ikaw.
Iniwan ko yung banda ko. Kasi kabanda ko siya. Ako yung nag-adjust. Dapat pala siya yung nag-adjust.
Ah, oo nga, dapat nga.
Oo. Dapat ano, yung sinabi ko na lang siya na, sige na, umalis ka na, cheater ka naman eh. Tapos sana buo pa rin kami. Ganun. O kaya, sana hindi na lang ako nagpatalo sa emotions ko. Yung parang, eh ano naman, kung ex kita, tapos kabanda kita, eh yung passion ko mas matindi sa ano, sa pinagdaanan natin.
Oo. Oo. Oo.
O ngayon, ang hirap ng bumuo ng banda ulit. Sayang, ang ganda pa naman ng ano namin. May mga compose na kami, may compose na ako doon. Tapos, wala, sayang talaga. Pero siguro kung ang ginawa ko, nagpaka-professional ako. Kagaya ng mga nasa showbiz, baka buo pa kami ngayon. Tapos wala, parang nonchalant lang, parang professional na lang yung ano namin, relationship.
Hmm. Oo, tama, tama.
Sayang.
Pero ano, humahabol ka ba sa mga ex mo, gano'n?
Oo, oo naman.
Anong reason mo? Anong pinaka main reason mo bakit ka hahabol, ganyan? Bukod sa ano, mahal mo pa, gano'n na.
Pag ano, pag hindi malinaw yung dahilan, parang mga ano, may closure pero parang ano, hindi ako convinced yan, tama.
Walang closure. Walang closure? Hindi ka convinced. Ah,
Ah, hinahabol ko kasi baka mamaya ako pala yung nakasira tapos meron <coughs> na ano pa palang chance maayos, hindi ko inayos. Ganun.
ah,
Pero pag sinabihan ako ng, di ba sabi ko ayoko na, ay nagpapantig yung tenga ko sa ganun. Niyayabangan na ako pag ganun. So, ah, okay. <laughs> Iniwan ko na.
hmm.
Ay, ayaw na ayaw ko na sasabihan ako na gano'n. Di ba sabi ko ayoko na?
Di ba sabi ko ayoko na?
<laughs> Di ba sabi ko ayoko